Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo ang simpleng ibigay natin sa ating mga alagang baboy kapag wala itong gana kumain. Before tayo magsisimula for today's topic mga ka-farmers, para sa ating ibang ka-farmers na interested sa mga topic na tulad nito, mga farming tutorials, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay ma-notify sa ating mga bagong videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. By the way mga ka-farmers, kung meron kayong katanungan, feel free to message me sa ating Facebook page Oonagh Backyard Farm. At pwede din kayong mag-like at follow sa ating Facebook page mga ka-farmers para mas madali nyo po tayong masusundan. So, itong pwede nating ibigay sa ating mga baboy mga ka-farmers, napakamura lang po nito at pwede nating mabibili kahit saan mga ka-farmers. Proven and tested na po ng karamihan na kapag walang gana kumain ang kanilang mga baboy, ay binigyan lang nila nito mga ka-farmers at yun ay nagsisimula ng kumain ang kanilang alaga. So natutuwa po tayo sa ganyan mga ka-farmers. Actually, meron na po akong previous vlog niyan. So, ibinalik ko na lang ngayon mga ka-farmers para sa doon sa hindi pa nakapanood at gustong magkaroon ng idea mga ka-farmers, pwede nyo pong mapapanood. So, dito, i-mention ko po sa vlog natin na nagpapasalamat yung iba nating mga subscribers dahil binigyan po natin ng payo na ganito ang gagawin mga ka-farmers at yun, bumalik na po ang gana sa pagkain ng kanilang mga alaga. So, marami ang nagtatanong kung ano ba itong pwede nating ipakain dahil halos ngayon mga ka-farmers, marami po ang nagkakaroon ng problema dahil yung mga alaga nila walang gana kumain. So, ang binabanggit ko po dito mga ka-farmers ay ang uling. Yes, ang uling po ay pwedeng ipakain natin sa ating mga baboy kapag wala silang gana kumain. Masasabi natin na ito yung pinaka-old way mga ka-farmers na ipapakain lamang sa mga baboy noon kapag walang gana kumain ito at yun mga ka-farmers, babalik na po ang gana sa pagkain nila. First time naming sumubok ng uling mga ka-farmers nung bago pa kami sa pag-aalaga ng baboy at meron kaming dalawang fatteners na ayaw kumain. So merong nag-advise sa amin na bigyan po namin ng uling dahil ito yung pinaka-old way at yun mga ka-farmers, gagana sa pagkain ang mga baboy.
So, ginawa namin yon mga ka-farmers. Total, wala namang mawawala kung susubukan namin. At yun mga ka-farmers, effective po talaga. Pagkarating ng hapon, pinakain namin ang aming mga alaga at yun, ganang-gana na po sa kanilang pagkain. Pero nung pinakain namin ang uling ang aming mga baboy mga ka-farmers, unang araw lang po yun na hindi pa sila kumain, so hindi po sila matamlay. Kaya malaking tulong po yung uling para sa kanila mga ka-farmers. Pero kung yung baboy natin ay matamlay na at ilang araw na na hindi kumain, so kailangan na po natin yan na bigyan ng ayuda na antibiotic at sabayan din natin ng pagbibigay ng uling. Dahil alam nyo na mga ka-farmers, kapag ilang araw na na hindi kumain ang ating baboy, so meron na po yung dinaramdam sa loob ng kanilang katawan mga ka-farmers. Meron na po yung mga bad bacteria. So kailangan na po talaga na magbigay tayo ng ayuda na antibiotic. Pero first day or second day mga ka-farmers na hindi kumain ang ating mga baboy at hindi sila matamlay, so pwede po nating subukan na bigyan ng uling. Dahil malaki po ang maitutulong ng uling para sa ating mga alaga mga ka-farmers. Ang uling kasi mga ka-farmers ay sinasabi na effective additive siya na pwedeng makatutulong sa ating mga alaga kung sakaling merong bad bacteria sa loob ng kanilang bituka. So meron pong component ang uling mga ka-farmers na makakapatay ng mga bad bacteria. Kaya kung merong dinaramdam yung ating mga baboy ng dahil sa bacteria na yan, mamamatay po ito. At yan mga ka-farmers ang isa sa rason na babalik na po yung gana nila sa pagkain. Sa totoo pa nga mga ka-farmers, pwede din nating ibigay ang uling para sa mga nagtataing biik. So paano ba namin binibigay ang uling mga ka-farmers? Dito sa amin, ang uling ay binibigay lang po namin directly kapag malalaki na ang aming mga baboy tulad ng mga malalaking fatteners at inahin. Pero kapag sa mga biik mga ka-farmers, pwede po natin yang pulbusin at saka po natin ibibigay sa ating mga biik. I'm sure mga ka-farmers, siguradong sigurado po talaga ako na kakainin ng inyong mga baboy ang uling na ibibigay ninyo. So, hindi ko na po i-explain dito mga ka-farmers kung ano ba ang uling. Alam ko mga ka-farmers na lahat naman sa atin dito ay alam kung ano ang uling. So, pwede po tayong gumamit ng uling na galing sa niyog mga ka-farmers at pwede din sa kahoy. Pero usually, yung binibigay namin dito ay yung sa kahoy. Dahil yan po ang available dito malapit sa amin mga ka-farmers. So ngayon, i-share ko po sa inyo mga ka-farmers ang iilan sa ating mga subscribers na nagbibigay ng kanilang pasasalamat na nagiging effective po ang uling para sa kanilang mga alaga. So, babasahin ko po ngayon mga ka-farmers yung mga subscribers natin na nagpapasalamat at nagbibigay ng kanilang testimony tungkol sa uling.
So, ang una mga ka-farmers ay galing kay Denia Tenesa. So, ito yung kanyang sinasabi. Tinatry ko po ang uling. Thank you so much po. Gumana na po siyang kumain. So, ayun mga ka-farmers, nakakatuwa po nating marinig na nagbibigay sila ng feedback na gumana ng kumain ang kanilang alaga dahil sa uling. Din yung ikalawang mga ka-farmers ay galing kay Etty. So, nag-message siya sa ating Facebook page, sa ating messenger mga ka-farmers. Maraming salamat po sa uling, kumain na ang baboy namin. Ayan. Then, ang susunod mga ka-farmers ay galing kay Arnold Reyes. Salamat sa payo nyo. Ngayon lang namin pinakain ng uling ang baboy namin. Kahapon pa walang gana kumain. Salamat ngayon, kumakain na. So imagine mga ka-farmers, kahit na kinabukasan pa nila pinakain ng uling, gumana din sa pagkain ang kanilang mga alaga. Then, ang next mga ka-farmers, galing kay Stephen Sumampan. Maraming salamat, madam. Napaka-epektibo po ng inyong tinuro. Ang lakas na ulit kumain ng baboy ko. Ayan, nakakatuwa mga ka-farmers pag ganito po yung sinasabi ng ating mga subscribers. Actually, natutuwa po ako mga ka-farmers kung meron pong mga subscribers na nagbigay sa akin ng feedback, nagpapasalamat at sa ganun. So, I know, hindi naman natin lahat ma-please mga ka-farmers, pero at least natutuwa po ako na meron po akong natutulungan sa inyo mga ka-farmers. Yun kasi yung primary goal natin, na meron tayong mga kapatid na hog raisers na matutulungan natin sa ideya na meron tayo. So, ang next mga ka-farmers ay meron lamang siyang YouTube handle na user BR2RG8JZ4O. Effective po talaga, malaking bagay po ang uling sa mga alaga kong baboy. Ayan mga ka-farmers. So, lastly mga ka-farmers, galing kay Hermie Inamo. Ma'am, thank you po sa idea. Nag-try po ako kahapon, pinakain ng uling ang aking baboy. Effective po talaga. May gana na ulit kumain ang aking alagang baboy. So itong mga subscribers na binabahagi ko po sa inyo ngayon mga ka-farmers ay iilan lang po ito sa nagbibigay natin ng feedback. Hindi ko na po nakuha yung mga sa ibaba mga ka-farmers dahil ang dami po kasing nag-comment sa vlog natin na ito. Marami din yung nagpapasalamat natin through our messenger sa ating Facebook page na Oonagh Backyard Farm, pero hindi ko na po makuha lahat mga ka-farmers. So, para sa ating mga ka-farmers na merong problema ng ganito, walang gana kumain ang kanilang mga baboy, pero make sure na hindi naman matamlay mga ka-farmers, Pwede nyo pong bigyan ng uling. So, tandaan ninyo na ang uling ay pwede nyong ibigay directly. Kung sa mga biik or yung mga maliliit pa, pwede nyo pong pulbusin mga ka-farmers. So, sana po ay makatutulong po sa inyo ang video na ito. Huwag nyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga farming tutorials na ia-upload. Huwag nyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming! Bye-bye!